Check engine code 42. Bago ang lahat, ituturo ko muna kung paano babasahin ang code error sa ating motor. Meron itong mabagal at mabilis na pag-blink ng ilaw ng check engine natin. Pagsamahin lang ang magiging bilang na makikita nyo. Ipapakita ko ang example. 1, 2, 3, 4. 1, 2. So yun, nakakuha tayo ng apat na mabagal na pag-blink at dalawang mabilis. Pag pinagsama natin yung dalawang number na yon, ang kalalabasan ay code error 42. Ano nga ba ang code 42 pagdating sa Yamaha Mio i 125S? Ang code 42 para sa Mio i 125S ay nagbibigay warning kapag walang normal signal ng speed na nare-receive ang ating ECU. Sa madaling paliwanag, nagbibigay ito ng warning kapag hindi gumagana or sira ang ating speedometer. Ano-ano nga ba ang cause kung bakit hindi gumagana or nasisira ang ating speedometer? Una, posibleng naputol na ang speedometer cable nyo. Pangalawa, posibleng sira or pudpud na yung gearing sa gearbox nyo, dahilan para hindi niya mapaikot ang cable na nire-receive or binabasa ng ating gauge. Nga pala, para lamang ito sa mga naka-analog na motor na gumagamit pa din ng speedometer cable. Ikatlo, kung okay naman ang gearbox at cable nyo, isa na siguro sa posibleng sira na bihira naman mangyari ay yung mismong gauge nyo. So yun, dito na nagtatapos ang ating video. Pinakita ko lang yung ibig sabihin ng code 42 at kung ano nga ba ang mga dahilan nito kung ba't lumalabas to. At syempre, konting kaalaman na rin para sa mga baguhan or sa mga hindi nakakaalam ng code na ito.